Congrats sa mga awards mo. Ingat ka palagi, bunso. Ay, salamat ho. Ay, minsan ho, nagugulat na lang ho ako. Ako, may, ako pala ay may ano? May, may award. Aba, inam naman. So I'm proud of you sa mga blessings na tatanggap mong project. We love you, bunso. Oho, sabi nga ho natin, pag ikay mabuting tao, iba kumilos ho ang, ang Diyos sa buhay natin. Kaya ang pagpapala po ay sobra kong pinapasalamat. Ay grabe ho. At ang hihiling ko lang ho sa Diyos ay bigyan niya ako ng kalakasan pa ng katawan. Yung good health ko ba. Sa mga nagdadasal ho sa akin, ayan. Maraming salamat ho sa pagdadasal niyo ho sa akin at naririnig ho ng Diyos ang biyayang binibigay nila sa akin. Maraming salamat ho at hindi lang ho naman ang mga tao yung akin, ang nakaka-appreciate sa akin, kundi yung mga organization din ho na-appreciate din ho yung mga ginagawa ko. Aba, eh dahil din ho yan sa inyo kung bakit ko nakakamit yung mga ganong award. Ay dahil sa pagiging makulit ho natin lahat. Blessings to all kabunso. Aba, siyempre ho. Doon ho tayo binigay ng Diyos. Doon ho tayo nilagay ng Panginoon sa mga taong uh, nagiging uh, stress reliever ho ang inyong lingkaw. You deserve all the blessings, bunso. Aba, deserve ko yung blessings at deserve ko rin po kayo. Deserve ko kayo mga kabunso. Big hug. Mahigpit na yakap sa inyo lahat mga kabunso. Mahigpit na yakap at matatamis na halik sa inyo. Siya. Ala ay. Or a reason to smile. Aba, siyempre ho. Mas maganda na tayo ay maging reason ng kasiyahan kaysa sa reason ng kalungkutan. Ay diga. Good things happen to good people like you. Ay, uho. And sa mga sponsor ho natin, maraming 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 salamat ho mga kabunso. Kaya sa mga blessings na binubuhos nyo ho sa akin at ginagamit kayo ng ating Panginoon para ako'y biyayaan din. So, keep up the good work, keep inspiring people. Ayan, ay totoo nga naman. Kailangan tayo maka-inspire ba ng mga tao? Ay di ka mga kabunso, mag-inspire tayo mga bunso. Huwag tayo magbigay ng problema sa mga tao mga bunso.
Hindi, masaya lang ako at maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At totoo bunso, ikaw ang stress reliever ko noon kayo ni Mahal hanggang ngayon bunso. Ay siya, maraming maraming pong salamat. No. Again ho, maraming maraming salamat ho sa lahat ng mga kabunsuan natin na patuloy pong sumusuporta sa akin. Sa lahat po ng mga kabunsuan natin nandiyan, sa mga mamigs, Team Mygz Molino, Mygz Molino, sa mga kabunso. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sponsors po natin at salamat po sa mga nagpakulay po ng aking buhay for today's video. Maraming maraming salamat po mga kabunso. Okay po mga kabunso. Once again, this is Mygz Molino na nagsasabing happy happy lang, kaya naman ingat.
Oo. Dapat si General tsaka si Director Kaya
God bless and bye-bye.
K K P Parang
Thank you mga kabunso. God bless po sa inyo.
kasi sayang pag sinamahan mo yung iba, wala yung effect.
Isang mahigpit na yakap at isang mahigpit na yakap.
Pwede ikaw na lang tsaka si kasi iba nga director yung nakasama nila pare.
Ala ay tayo gay. Ayan, happy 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 lang mga kabunso. Okay? Think positive lang aayaw.
Oo. Kasi ano, ang habol ko naman K K P.
Bye-bye mga kabunso.
Mm, kahit di ka.